Alright, dito tayo ngayon sa terminal ng shuttle. Yan. Maya-maya, pabalik na tayo ng bahay. Naka-wide yan, mami. Naka-wide yan. Alright. Alright mga kaisog, ah, nandyan yung shuttle nila. Kaya tayo po ay pauwi na. Ayun o, oh, yung shuttle nila oh. Saan ba labasan dito? Dito na? Ano mami? Bye-bye. Alright, let's go! Ah, dito tayo dadaan sa S M. Dito tayo dadaan. Ayun, S M. Wala nang mga ano, kunti na lang ang mga nakapark at uwi na dahil alas nuwebe na ng gabi. Night drive, galing naghatid. Alright mga kaisog, palabas na tayo. Dito tayo dumaan sa S M, palabas na tayo ng highway. Ganito talaga ang ating daily grind natin ng mga ganap. Hatid sundo. Bukas hindi na masundo dahil may pasok na tayo bukas. Alright, let's go! Ayan po si Maria Makiling. Let's go! Dito tayo. forty-two seconds. Oh, bukas na McDo. McDo. fifteen seconds. ten seconds. Alright. Slowly but surely ating mga birada mga kaisog. Para all good, alright.
Pabalik na tayo ng bahay. Jesus Dimas. Pampano ba mga kaisog, uh, masarap mag-ride. Nakakatanggal din ng pagod. So nakakatanggal din ng lungkot pag ikaw ay nakasampa sa sarili mong sasakyan o motor. Kahit, kahit malayo o malapit, basta importante happy. Happy, masaya. Mayroong ride. Kita na. Nakakita sa akin dahil may cellphone ako sa helmet. Ito yung aking ginagawa lagi para merong purposes para sa mga nakikita natin sa daan. Alright. Yan o, tinatawag nila yun, kwa, kwatog. Dami kumakain dito. Dito lang yan sa Barangay three. Alright. Yan o, yan yung Laguna College of Business. Ganito lang, ang aking mga mga vlog or moto vlog, yung mga ride. Yan, mga short video, mga reels. Yan lang. Palipas, ano, uh, palipas oras ba sa mga, ano. Oh. Oh, oh. Basta importante pag mag-ride, laging always ride safe tayo, always safety first. Diba? Para maganda ang tirada. Alright. Dadadang sa may simbahan. Happy Sunday everyone. God bless you all.
Labasan ng Himbang, ayun, no? Alright. Thank you, Lord, sa mga araw-araw na binigay mo sa amin. Lagi mo kami ingatan sa lahat ng bagay, sa lahat ng oras. Maraming maraming salamat po. Gabayan mo kami o gabayan mo kami lahat sa mga nais namin at ikaw po ang bahala. Kung ano man yung mga plano namin o yung plano mo sa aming buhay. Maraming thank you, maraming thank you. Alright, let's go. Salamat po, Panginoon. Laging let's go tayo. Always yes, sir. Alright mga kaisog, uh, dito na tayo ngayon sa ano ba dito? Habaan ng San Jose or San Juan. Ito nga, San Juan nga. Ito sa kabila, San Jose yung sa kabila. Let's go mga kaisog, ride po tayo. Lagi tayong mag-iingat sa araw-araw, sa mga gawain natin, lalo na sa katulad nating mga riders. <clears throat> Laging mag-iingat. Araw ng Linggo, September twenty-nine. Shout out sa mga subscribers natin dyan, mga followers natin dyan. God bless you all sa inyo. Maraming maraming salamat sa walang sawang sumusuporta sa aking journey, sa aking mga video, sa aking mga vlog. Maraming salamat kahit ganito lang ang aking mga vlog. Tuloy-tuloy lang tayo sa mga ano natin, mga pangarap sa buhay. Basta laging makasama ang ating mahal na Panginoong Diyos na siyang lumikha sa atin at nagbigay buhay sa atin, sa ating mga mga ninanais. Right?
Alright mga kaisog, dito na tayo sa Barangay Locos na tayo. Lutuda. Wowowee. Ay, may nagkakantahan. Alright. Alright, alright. Ay, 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 ay. Up, ah. Malamig na ang panahon. Malamig na ang panahon mga kaisog. Uy. Ang galing ng parking. Cellphone pa. Kita na yung tuhod ah. Parang kita na, nakalawit ang tuhod yan.
Alright mga kaisog, malapit na tayo sa ating destinasyon. Ah, okay. Dito na tayo. So, lagi tayong mag-iingat. May mga aso dito. Wala tayong kalaban-laban dyan pag tayo ma ano sa aso niyan. Dapat talaga yung aso, hindi pa kakalat sa daan, kundi nakakulong sa kulungan lang. O nakatali. Ano, dahil aso. Ayan pa, oh. Ayan pa, dalawa-dalawa. Parang umaambo na mga kaisog. Right. Medyo talagang madilim ang kalangitan. Ayun oh, wala akong nakikita ng kahit isang bituin sa langit. Baka ulan. Right. Thank you Lord, safe na tayo. Salamat po. Right safe po tayo. Alright.